Dapat nakatornilyo yan.
Sound check 1 2 3. Sound check 1 2 3. Check mic 1 2 3.
Dito kami.
<laughs> Parang talagang power amp <laughs> na tinitesting kung may audio nang lumalabas doon sa speaker. Pero sadya naman talagang may audio. Kasi ang cellphone ay mayroon ding audio. Kaya nga tayo pwedeng magpatugtog sa ating mga cellphone. So magandang hapon po. Magandang hapon mga kabiyaheros, biyaheras. So nandito kami ngayon sa lugar ng Magasang. Di ko lang alam kung anong barangay ito. Basta Magasang ito.
Pag-asa.
Yan, kasama natin sa buhay, sa mga hanap buhay, ang New TV King Deluxe. Yan, yan na yung pinakamalayo niyang narating ngayon hanggang Magasang. <laughs> Nakarating din ng Magasang.
Bagas yan, nakabagas yan.
Yan, ah. So nandun yung aking biyanan, kasama din. So naghilot ang aking may bahay dito. Kaya yan, pa-video-video rin. Oh, yun oh. Ganito ang area dito mga kabiyaheros, biyaheras. Dati ano pa yan, hawan na hawan yan. Ngayon, ay, talagang, oh, gulping ano na, gulpi ang damo. Oh.
Dami na ba?
So tapos may dalawang aso dito. Oh, dati maliit pa ito, pero hanggang ngayon maliit pa rin. Yung aso na yan. Si Chokoy, ano Chokoy? Oh, nasa video ka Chokoy. Shout out. Shout out Chokoy. Shout out din sa baby mo, yun oh.
Hindi, hotdog.
Ha?
Hotdog.
Hotdog. Ah, mainit pala itong aso na ito.
Eh, mahaba, pero ang liit ang ulo. Bago matay, asul.
Yan.
<laughs>
Yan. So halos yung kalsada nila dito mga kabiyaheros, biyaheras, saktuhan lang talaga na makalusot yung mga tricycle, bao-bao. Oo. Parang sumabit tayo, tay.
Parang nga,
Sumabit nga. Saan kayo sumabit ito?
doon, tagto. Regalo.
Oo.
Gumalaw yung baso dahil tuloy.
Ay, nasabitan. <laughs> Oh. Ganon talaga.
Ay.
Mahal gud ito, ma'am.
Amo ra ba tangan doy sa unti na doon ako ay pareha ko sa mga artista kay painless kuno nila.
Oo.
Diri ate.
Wala kay pwede Side effect lang yun.
Dito sumabit daw.
Pwede kang mag-itim, pwede
Ay, dito sa may kantuhan, tay.
Kalamitan bitaw mga nagamit ng painless kay
Ayun. Ay, dini nga, oh. Dini. Ayun, oh. Okay. Thank you very much. Ay, sumabit pala kami, mga kabiyaheros, dini, oh. Ang ano. Yan. Nagmarka tuloy siya. Hindi ko napansin yung pagliko. Ganon talaga. Oh, yan, mga kabiyaheros. Thank you very much sa mga mag-like, mag-share, mag-subscribe ng ating Facebook page. Ganon na rin sa ating YouTube channel. Yan. Alfred Ohao TV Vlogs. Oh, nandun yung anak ko. Nakaakyat na pala yung anak ko. Oh, bye-bye. God bless and to God be the glory.